Tanong ni JR Laurio, paano daw po yon? Manila rate daw sila dati, tapos inilipat daw sila sa Bulacan at hindi sila dinagdagan ng 50 pesos. Makikita ang sagot doon sa Implementing Rules and Regulations ng Republic Act 6727. Tingnan po natin. Ayan po, sa Section 13 ng Implementing Rules and Regulations, Mobile and Branch Workers. Mobile, ibig sabihin po, eh, bumabiyahe yung mga manggagawa. Sabi po dyan sa batas, kapag ka bumabiyahe yung manggagawa, kung saan yung head office ng inyong kumpanya, doon po ang mag-a-apply na minimum wage. So kung kunwari, sa Metro Manila yung head office, tapos nagde-deliver ka sa Bulacan, NCR minimum wage ang mag-a-apply sa'yo. Kapag ka naman ikaw ay nasa branch, no? For example, mga branch sa probinsya, bangko, yung mga, kunwari, yung Western Union, no? Yung kung saan yung branch mo nakalagay, doon din yung iyong minimum wage, hindi sa head office. Sabi naman diyan sa Section 14, no, kapag ikaw daw ay nasa National Capital Region o Metro Manila na, tapos biglang inilipat yung kumpanya nyo sa Bulacan o sa Laguna o kung saan man probinsya, hindi daw yun valid ground para ibaba yung iyong sahod. Kasi meron tayong tinatawag na non-diminution of benefits rule sa Labor Code. Hindi ka po pwedeng babaan ng sahod dahil lumipat lang sa probinsya. Pero, ito yung 50 pesos na naging wage increase ito nakaraan sa Metro Manila, hindi magte-take effect sa'yo. Dahil nag-transfer na ng address yung iyong kumpanya, yung wage increase sa iyong probinsya na pinaglipatan, yun na ang magte-take effect. So ayan na, sana po malinaw na po yan sa ating mga kamanggagawa.